Alright guys, so listen up. So ito yung mga bibigyan natin ng jersey for the September giveaway. So nakapili na ako. And okay ba tong tie-dye cap ko guys? So order kayo niyan, meron tie-dye cap from Bicycle Project Manila sa Shopee. Okay? So di ko sure kung medyo against the light. So medyo inaayos yung bahay namin. Nandito sila kuya sa likod. So ang ganda ng background natin, di ba? So inaayos nila yung mga tulo ng ulan sa condo. So ito na, I will announce the winners. Congratulations. Sa mga hindi napili, wait lang kayo. Meron pa tayong free bike parts giveaway this month. So marami akong items na ipapamigay. Okay? So iba't ibang bike parts. So for today, i-announce ko yung mga winners ng jersey. Okay? So pag narinig nyo yung pangalan nyo, message nyo ako sa Facebook Messenger kaagad at sabihin nyo yung number. So may number ako mabanggitin and name nyo. Make sure alalahanin nyo yung number nyo, okay? So lahat ng babanggitin ko, congrats. Please message me to claim your prize. So lahat po tayo Shopee checkout. Wala pong pick up kasi masyadong marami. Medyo nakakapagod. So lahat Shopee para sabay-sabay, okay? So PM nyo ako kaagad. So number 1, Kilua Lewis. Number 2, Gerald Gapas. Number 3, Joel Doroja. Number 4, Ped E. Esperida. 5, BJ Leda Jr. 6, Gabriel Ada. 7, Nathaniel Masula. 8, Shane Nabelan. 9, Christian Agne. 10, Master J. 11, David Regacho. 12, AERL Villanueva. 13, Mika Maritana. 14, Anthony Baribad Jabalde. 15, Lele Vista. 16, Jake Diaz. 17, Philip Thomas Rodriguez. 18, Christopher Tan. 19, Renel Vinsmoke. 20, CJ Carlos. 21, Julian Mendrez. 22, Kyle Andre Pahilanga. 23, Fernando G. Tolentino. 24, Brian X. Escasinas. 25, Jessel Anthony Navarrete. 26, Raven Ryzen. 27, Stifford Timbot. 28, Gilan Cruz. 29, Christian Kit Enkeo. 30, Master Ems Aul Romero. 31, Dave Esquilo. 32, Loida Franco Jacosalem. 33, Malate Feriel.
34, Brisa Purganan Lubo. 35, Kian Villanueva. 36, Tristan J. Lictawa. 37, Ashley Antonio Aquio. 38, Leonard Rizel. 39, Gerald H. Ibanez. 40, Lawrence De Guzman. 41, Ian Mark. 42, Miguel Padilla. So 42 lahat ng winners. And if may hindi kayo naintindihan na word names, to clarify, message nyo lang ako. And meron akong mga extra jersey size 3XL and 4XL. So kung sino may gusto nun, message nyo lang ako, okay? So, wait ko yung mga message nyo. Sana ma-claim nyo to this week. Magiging busy na ako next week. So if hindi nyo na-claim, papamigay ko na sa iba, okay? So, thank you very much. And sa mga habol ng giveaways, make sure nakasubscribe kayo sa YouTube, follow sa Instagram and Facebook, and syempre sa TikTok din. So please support my channel para mag-grow ito, para mas marami tayong makuhang sponsors and mas makilalang mga nagdo-donate. Alright? So, pag nanalo rin kayo, congrats, share nyo tong video na to para malaman din ng iba na may mga giveaway tayo. So share nyo sa groups, and meron din tayo mga future rides na gagawin. And what else? So, yun lang. So, abangan nyo yung ginagawa nating website. So, pwede kayo mag-pre-register. So, it's a cycling website. And, wait nyo yan, okay? Alright. Bye.